Buenos dias, señoritas y señoritos. There is now an ongoing verbal war between the majority leader of the House of Representatives and the congressman representing our district in Zamboanga City, Congressman Manuel Jose Dalipe, the son of our family friend, former Zamboanga Mayor Manny Dalipe, who is a classmate of my father. So, and on the other hand, on the other corner, you have former spokesperson of ex-President Rodrigo Roa Duterte, and that is Attorney Harry Roque. Nagalit po ito si Harry Roque dahil sa panawagan ni Deputy Speaker Manuel Dalipe na where he asked Duterte, kumbaga diretsahan na niya <laughs> in-identify si Duterte as the one behind sa mga coup plot or coup d'etat talks, no? Or moves. Sabi niya, leave AFP, PNP out of the political intrigues. Yan. At siyempre, mamaya i-play natin yung sagot naman dito ni Harry Roque. Very classic Duterte camp na sagot. Una, tinatakot na naman sila, lagot kayo! Lagot kayo sa military at police. At saka, another message, nanunumbat na naman. Si Duterte ang nagbigay ng pinakamalaking benepisyo. Si Duterte ang nagpayaman sa mga pulis sa illegal drugs. Hindi, hindi niya sinabi yun. <laughs> Sabi lang niya na nobody love the police and the military than Duterte. Kumbaga tayo lahat, we are shit. Kayo bumoto ng 16 million na bumoto kay Duterte na yung tunay na tao living outside the SD card na karamihan kasi bumoto sa kanya nandun sa SD card. Kaya kahit gusto nila ngayon mag-rally o mag-civil disobedience laban sa gobyerno, wala sila nakukuha na ganong suporta. Kahit inuudyok nila yung tao kasi nandun nakatira sa SD card eh. <laughs> No, <laughs> yung majority of the 16 million. Pero yung nasa labas, shit kayo because you are nothing.
The only people that mattered sa Duterte administration were the military and the police. At yung closest mga political allies niya, mga congressmen and senator na kumita sa panahon niya at mga cabinet members. So, we will go to that later on. Pero sabi, over the weekend, nitong si Manny Dalipe, hindi daw maganda itong ranting or pag-uudyok na ginagawa ni former President Duterte sa national TV. At kung saan he is destroying the professionalism and neutrality of the uniform service. At dito, diretsahan na niya talaga <laughs> binanggit pangalan ni Duterte. The first one to do so kasi yung mga ibang opisyales hindi pa talaga direkta tinuturo si Duterte, kung hindi sino man grupo ganyan, ganon, ganon. Kahit si Brawner hindi binanggit si Duterte, yung Armed Forces Chief of the Armed Forces Chief na General Romeo Brawner, hindi niya binanggit si Duterte. Sinabi lang niya na meron mga grupo na umiikot and spreading the message of plot and planning to execute a coup d'etat process or coup d'etat movement to unseat President Bongbong Marcos. Kaya sabi ni Dalipe, "I respectfully appeal to former President Rodrigo Roa Duterte to recognize the paramount importance of keeping our armed forces and national police free from partisan politics. These institutions serve as the bedrock of our nation's security and their effectiveness relies on unity and impartiality." To give you a background, siyempre may military background din naman siya mismo, itong si Mannix Dalipe. Mannix ang nickname nito, kapatid niya si John Dalipe. Hello, Mayor John sa Zamboanga City. May background siya kasi yung, if I'm not mistaken, their father was the one of the helicopter pilots of the Marcoses, specifically Imelda Marcos. So nasa Air Force ata siya. So they know the dynamics of the uniform officials and personnel, their father being one, no?
Sabi ni Dalipe, dapat daw si Duterte na kwanya na fellow Mindanaoan, he should prioritize the nation's well-being over political interests and foster an environment where AFP and PNP can fulfill their duties without being entangled in divisive political agendas. I agree. Ang kalaban natin ngayon ang China. Ang problema lang, <laughs> hindi naman kalaban ni Duterte ang China. Kaya hanggang ngayon, ang kalaban natin sa kanya yung pabagsak na puwersa ng CPP-NPA, pero bulag siya sa mas malaking national threat, even international threat na ang China. <laughs> So, dyan yung nakikita yung irony of what kind of leaders we have in the person of former President Duterte and now Vice President Sara Duterte. Sabi ni Dalipe, we have already achieved so much in our quest to professionalize our military and police service. Let us not squander what we have accomplished by putting the AFP and the PNP in a bad light because of these baseless statements, sabi ni Dalipe. I agree. Kasi last na coup sa panahon pa ni sila Trillanes, sa panahon pa ni former President Gloria Macapagal Arroyo. So, kahit papaano nagka almost three administrations na tayo na or fourth na, starting pa sa well, after Gloria, si Kwan, si Duterte and si PNoy and then Duterte wala. So okay. Hanggang ngayon kay Marcos wala pa rin. So far, unless mag-succeed sila. So sana hindi na mabago 'yan. Sana we really should put the military out of the political process and change our officials through the election. Kaya nga I'm asking you to share this vlog to join me in my electoral reform advocacy. Kasi yan natin gusto mabago yung baguhin yung mind ng mga electorates kasi yan lang gusto natin manera, legal na manera and bloodless way para mabago yung sistema ng politika, not through coup. Lalo na kung it will only result in the installation to power as president of Vice President Sara Duterte.
Kaya sabi ni Dalipe, the AFP and the PNP have more important things to do than watching Congress as claimed by the former president. Our uniform service must be insulated from partisan politics and should maintain the highest degree of professionalism. And tulad ng sinabi ko sa inyo, at nakadalawang administrasyon na tayo na walang military instability. At sabi pa ni Dalipe na huwag na sana natin idamay ang AFP at PNP. Yan, tama. And I support the young Dalipe, si Mannix Dalipe, in this call. So, pakinggan naman natin para two sides tayo, si Harry Roque, na isa, kaibigan ko rin naman. <laughs>
Attorney, hindi daw sila titigil na pagtutok doon sa Confi Fund na ginastos na ng pangalawang Pangulo.
That's the best way po na magalit sa inyo ang Men in Uniform. Huwag niyo pong sisihin si dating Presidente Duterte. Sa inyong mga gawain, magbubunga po ang galit ng ating mga men in uniform.
Yan, Attorney, samantala, balikan lang natin itong tungkol dito sa House of Representatives.
Ginagatungan talaga.
Dahil kahapon, may inilabas na pahayag si House Majority Leader Manuel Jose Dalipe tungkol kay dating President Rodrigo Duterte. Ang apela po niya, ito yung kanyang sinabi, I quote, "I respectfully appeal to former President Rodrigo Duterte to recognize the paramount importance of keeping our armed forces of the Philippines and National Police free from partisan politics. These institutions serve as the bedrock of our nation's security and their effectiveness relies on unity and impartiality." Ano po ba ang masasabi po niyo dito?
I agree ako, no? Pero hindi niyo masisisi kung mahal ng hukbong sandatahan ng kapulisan ang Presidente Duterte dahil siya lang po ang kauna-unang presidente na nagdoble ng sweldo ng ating mga men in uniform. Alam mo, hindi lang men in uniform ang talagang tumatanong na utang na loob, ha? Yung rank and file ng ating mga embassies abroad, abay, si Presidente Duterte rin pala lang ang nagdoble ng kanilang mga allowances. Kaya ganoon na lang ang utang na loob ng mga driver, ng mga messengers, yung rank and file na napakaliit ng mga allowances na nagsisilbi sa ating mga embahada sa iba't ibang parte ng daigdig.
Sana all. Sana all.
Abay, hindi nalalaman ng taong bayan yan. Dinoble rin pala ni Presidente ang mga allowances ng mga ito.
Paano yung mga teachers and nurses?
At talagang mahal na mahal nila si Presidente. Ang tanongin na lang siguro ni Majority Floor Leader Dalipe, ano bang pwedeng gawin ng kampo nila sa Kamara de Representante para mamahal din ng mga men in uniform. Hindi po yan nadadala sa PR. Kahit pinakamalaki ang budget ninyo sa PR, hindi po kayo mamamahal ng taong bayan sa pamamagitan ng press release lamang.
Para ang ginawa nila is ano eh, pinagbayad nila ng ano para sa kanilang pensyon. <laughs> Yung mga, yun yung ano na medyo.
Ikaw naman, wag mo naman painitin pa, no? Ikaw na. <laughs>
Hindi, kasi yun nga, sinasabi nila baka hindi na stable yung ating pondo.
Well, to be fair, ako naman ang magsasabi.
Yeah.
Talagang alam naman ni Presidente Duterte na naging problema yan, dating Presidente Duterte. Kaya lang sabi niya,
Okay, yeah, they're talking about ito yung inexempt ang military and police from payment of retirement benefits and pension nila upon retirement. At tayo naman, we support that. And that was, in fairness, hindi naman yung ginawa ni Duterte, ginawa yan sa time pa ni Ramos. Pero that was the time, maliit pang sweldo nila. In short, kasing liit ng mga teachers, kasing liit mga public school teachers and professionals, kasing liit ng mga government workers, kasing liit ng mga government nurses. Kumbaga, pare-pareho lahat. Wala naman tayong problema na ibigay ng special favor sa military. Pero sa atin lang, sa sweldo, lalo na nung nakita natin nung at the height of the COVID pandemic, ang daming nurses and doktor na matay. Mas marami pa siguro kaysa namatay sa military, sa mga encounter during those years na at the height of COVID. And yet, wala silang natanggap na additional benefits. Hindi na doble yung sweldo nila. So sa atin, na don't get me wrong, kayo mga, alam ko marami tayo mga followers dito, marami subscribers na mga policemen, ex-policemen, military men. We support you, pero sa atin sana, kung binigyan kayo, tinaas yung sweldo nyo, yung mga asawa nyo rin sana na teachers at nurses, tinaas rin, ganon. O yung government workers. So, ang problema, itinaas lang yung sa inyo, kaya hindi na kaya ng gobyerno bayaran. By now, by 2030s, 2031, aabot na ng 1 trillion ang abono natin sa mga exemptions nyo. Eh, ang budget natin this year, 5.7 trillion lang. Ibig sabihin, 20% ng budget natin mapupunta lang sa pagbabayad. And mind you ha, itong binabayaran namin yung mga libre, yung mga sweldo at benefits nyo, benefits and retirement benefits and pension funds nyo.
ay utang ito. Ibig sabihin, madadagdagan na naman utang natin na iniwan na nga tayo ng 13 trillion ni Duterte at nangutang na naman si Marcos almost 2 trillion. So 15 trillion na. And then kasama pa dito yung utang, yung para exemptions sa inyo. Kaya ito ginagatungan nila, isa-isa ito sa mga issue na ginagatungan nila ang military and police. Kasi ang ginawa lang ng Marcos government ngayon, sinisimulan na sila pabayaran. At least yung mga mababang nagsisimula pa lang sa mababang ranggo or mga neophytes pa lang. Yung pagkaintindi ko. Pero yung mga mataas na parang ganon, exempted pa rin. Kumbaga gradual. Pero ito, ginagamit pa rin. Kumbaga, ganon pa rin sila. Hindi pa rin nabago pananaw nila na ang military ay Diyos. Tayo lahat ay shit. Shit! Kasama ng 30,000 na pinatay na mostly mahirap sa anti-poor, anti-drug campaign. Kasi puro mahirap ang pinatay eh. Kokonti lang mga mayaman at hindi kasama yung mga 1,000 police generals and colonels na involved na sa drugs. So, I agree. In this case, I agree with Majority Leader Dalipe na insulate the military and police. Ang maganda lang, eh mukhang wala namang kumakagat kay <laughs> Duterte. Kasi yung nga, pinayaman na niya yung mga yan, kontento na mga yan sa pagbibilang ng pera nila. <laughs> Yung mga generals and colonels, kontento na sa pagbibilang ng mga pera nila. So, yan na lang ang blessing in disguise dito. Ang na ginawa niya mga materialistic ang mga yan, <laughs> ngayon ayaw na lumaban para sa kanya. And tingnan natin if he can still succeed in his coup d'etat plan in the succeeding months or years. Let's see. So for now, itong update natin dito sa issue na ito. Again, we thank SMNI for allowing us to use the audio of the show ni SMNI show na featuring my friend Harry Roque, and also for itong si kababayan ko si Mannix Dalipe for his statement. So thank you very much everyone for watching, and don't forget to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel and share this vlog to friends and relatives. See you in my next vlog.